Time check po natin, 9:40. Alamin po natin kung merong paggalaw ang presyo ng kamatis dito sa ating baksakan. Tignan naman niyo po ang gaganda, kakikinis, kalalaki ng ating kamatis. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Bunso. Alamin natin yung presyo, yung asking price ng kanyang mga gulay. Yan na, siling Taiwan, panigang, pipinong puti, at ano pa ba, talong yan. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, may paggalaw na ba tayo sa kamatis ngayon?
Gumalaw na ng konti.
Magkano na po ngayon? Yan. Good news po to. Medyo dahan-dahan lang po, pero maganda na rin po yan. Umaangat ng paunti-unti at least kahit papaano nadagdagan na yan. Agantay lang po tayo pero kulang pa rin talaga yan kung tutusin. 18 po isang kilo ng kamatis ngayon. Alamin natin siling Taiwan. Ate Bunso, yung siling Taiwan.
Pero galit kami ng 4-5.
Oh, 450. Isang bundle po yun ha. 450. Napakamura. Sa panigang.
Kami benta ko ng 20, pero
Oh, 20 daw ang asking price ni Ate Bunso ha. 200 per bundle. Sa pipinong puti natin, Ate Bunso.
mababa yan kayo, 15.
Oh, napakababa po. Tingnan niyo po ang ganda ng pipinong puti ni Ate Bunso. 20 po per kilo, 200 per bundle. Ay, 15. 15 per kilo, 150 per bundle. Sorry po. Sa okra natin, Ate Bunso.
Yung pe-okra ko eh.
Magkano ngayon?
40 akin ko.
Oh, asking price niya ng kanyang okra, 40. Anong variety ng talong mo doon?
Mucho.
Magkano si Mucho?
Ayan ang hinihingi ko, 15.
Oh, 15. Napakamura naman yata.
Kalaki yan.
Ay, yung magandang maganda. Oh, 20 yung magandang maganda. Ito, 15. Eh, sa upo natin.
Ayaw ko ganyan.
Oh, 10 lang po. Ano to, balag ano? Itong sitaw natin, Bulacan White ba to? Magkano?
Alanganin lang yan.
Eh, yung magandang maganda. 100 ano, alanganin 70. Ito sa kamoteng puti. Oh, 15. Yan po si Ate Bunso, mamaya po babalikan natin para kumuha tayo ng reaksyon para sa mga pagdating ng gulay dito at sa presyo nito. Tandaan niyo po ha, meron po tayong recap sa isang video natin mamayang gabi. May recap po tayo yung sa bandang dulo ng ating video na sa recap. Ando doon po yung price list, nakasulat po yung price list kung napapanood niyo yung recap natin. Dito po napakadami Indian mango, pati merong ano.
Ate Ini, good morning. Hey, Bulacan White. Magkano itong Bulacan White?
100.
100. Napakamura po. Kaganda-ganda. Quality. Eh sa Indian Mango.
May ano po, ayan po, 16. Ito, 15.
60-50. Katapat nito, ano lang, bagoong. Nagkatalo na. Ayun, meron din siyang sigarilyas.
Sa kanya, nag-iisa.
Ayan.
O, dawa na po.
Yung sigarilyas natin, madam.
Ay, hindi po sa amin yun eh.
Oo, hindi ba sa kanya? Okay. Maghanap tayo ng iba. Maraming salamat. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Len. Napakalaki po. Ayan po, mauulit po natin ha. Meron po kasi ako nakitang ano dito eh. Mga sili. Ito tatlong klase ng sili. Siling panigang, sultan, Taiwan, pati pipinong bakla. Ayan po. Alamin po natin yung presyo ng mga siling nito. Ayan. Ando doon po si Madam Lenlen, no? Dito sa maganda niya pong sekretaryo. Madam, magkano yung sultan ngayon isang bande? Asking lang. Ayan. Ayan. Oo nga, no, nag-list na pa, no? Di niya raw alam. Doon sa boss natin tatanong.
Ay, Mr.
Ay, good morning po, ma'am. Ano po ba ang balita?
Kamatis.
Kamatis. Medyo umangat naman na. Bali, saan po ba kayo?
Bongabon.
O, Bongabong. Yan, medyo tumaas yata ng dalawa, tatlong pisa, no? At least unti-unti, ano, tumataas po, no? Yan, sana nga, magtuloy-tuloy. Yan. Ito si Madam Lenlen, no? Nakatago sa isang tabi. Eh, ayan po yung ating idol, oh. Yan. Ang dami pong ano. Idol, magkano yung tayo, ano natin Sultan ngayon? Magkano?
May 30 po, may 25, may 20.
Oh, yung pinakamaganda po, 30. Yung mababa, 25. Asking price po yan, ha. Ito, meron din tayong siling panigang. Yung panigang,
Panigang po, 15, 20.
15 in Taiwan.
Ilan yung kay Teng? Hindi. Ilan yung kay Teng?
Sa Taiwan mo, magkano yung Taiwan mo?
45 po na tuloy.
Yan. Medyo babalikan natin mamaya si Madam Lenlen. Tatanungin natin sa reaction niya yung sa mga pagdating ng gulay at presyo. Salamat, Madam Len. Yan. Ito, Madam, ang pangalan niyo po?
Ay, Risa po.
Orisa from Bongabong. Yan.
Nakapalaw po ako sa inyo.
Ano po yung gulay na dinadala niyo dito?
Kamatis, panigang, saka po ben, iba-iba.
Wow, marami siguro. Napakalaki ng bukid rin niyo, Madam.
Ay, ala po.
Ano?
<laughs>
Ayan, malaki yan. Ma'am, ingat po sa biyahe lagi ha, pag naghatid ng gulay. Araw-araw ba kayo nagdadala?
Eh, ano po, pag pumipitas lang.
Yan. Medyo mahirap, kaya lang pag mababa, medyo talo tayo. Kaya lang, konting tiyaga lang talaga, no? Ayan na, isa natin kagulay talaga. Pag naabutan natin siya mamaya, tatanungin natin sa reaction niya kung paano yung sistema ng mga gastos sa gulay. Salamat po.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is March 28, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte, Moises Street, Cabanatuan City. Alamin po natin yung mga turing o yung asking price na ina-update natin para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo sa mga presyo nito. Kaya subscribe na po tayo. Bigyan din po natin ng isang magandang like. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ito kay Boss Jan. Tanong na natin pipinong bakla, pati puti dito. Boss Jan, magkano yung pipinong bakla? Asking price lang. Napakamura, 20 po per kilo, 200 per bundle. Sa puti, 150, mas mababa yung putis. Sa domino natin talong, oh, 250 hanggang 230 po ang asking price. Sa talong natin mucho, magkano? 30 lang, napakamura. Sa upo natin, upo. 15, may 12. Sa Sophia natin ngayon, magkano? Ang lalaki yung ganito. 15, 15 sa papaya. 12 at sa ating okra. 35. Yan, meron siyang sitaw na turo. Magkano itong turo? Oh, 40 po ang ano, bali 400 isang bundle ng sitaw na turo. Salamat, Boss Jan. Yan. Okay, salamat, salamat. Ay, yung talong natin, magkano ulit ito?
Eh, yung morado natin, wala tayong morado? Ah, 25 yung morado. Salamat ulit. Ayan o, kalamansi. Kagaganda naman ng kalamansi nito. Amoy na amoy na maasim. Madam, magkano isang ano natin ngayon? Kalamansi, isang buriki.
17 po.
Ay, bumaba ano. Ayan o, medyo po bumaba. Dati nasa dalawa yan. Ngayon, nasa 1.7 na lang. O, kahapon, 180. Ngayon, 1.7, 1.6. O, saan ba galing yung ating ano, kalamansi? O, sa from Palayan City, 1.7. Yan. Salamat, sir. Yan. Simula na po ng campaign period ngayon. Kaya lang may di po natin maiwanan itong ating pag-update dahil kailangan po tayo ng mga farmers. Kailangan ma-update po natin sila sa presyo ng mga gulay dito. Unahin muna po natin itong paglilingkod natin bago yung ating pagka-campaign. Basta po huwag niyo kakalimutan si Konsehal Dante Viernes, number 24, tumatakbong konsehal ng Lungsod ng Cabanatuan, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Dito tayo kay Ate Baby. Ate Baby, good morning. Magkano itong sigarilyas natin ngayon? O, 85 yan. Medyo gumanda at tumaas siya ng konti. Sa ating malunggay,
25.
25. Kaganda na ito. Mucho to?
Mucho.
Maganda magkano mucho? 25. Sa Bulacan White nating mahaba. Lalaki oh.
Pinakamahal po ini, 110.
110, pinakamahal na yun ha. Eh sa ating green,
Ay, green, 90 lang ang asking.
90 yan. Eh yung ating siling panigang,
Sili pa rin nga, 18.
18. Dito sa kapitbahay may nakita akong ano, salamat Ate Baby kung maganda. May nakita akong patolang palikpik, pati bonitong ampalaya. Ito, seryoso yung ano, yung tindera. Magandang tindera, isang magandang umaga po. Magkano po ngayon itong patolang palikpik natin? Asking price niyo lang po.
18 po, 18, 20.
O, 25, isang kilo. Eh sa bonito po natin ampalaya,
Eh, 45 po ang asking.
45, ayaw pa raw. Sa ampalaya natin haba ngayon. Oh, wala siyang haba ngayon. Maraming salamat, Madam Lilibet.
Kahit 23 man lang, pwede naman, oh.
Ah, dito tayo sa kabila. Ano pa ba hindi natin natanong? Ano natanong natin eh. Eto, merong mustasa kahapon po. Hindi ko po na-update ang mustasa dahil wala tayong nakita. Ngayon, merong mustasa. Dito po kay Marian Rivera ng Baksakan.
Oh, sabi ni Mariana, 25 ang asking ng mustasa, 250 isang bundle. Yung pechay, 20, yon, okay.
20. Nakikita pa ako kumakaway.
Ayan. Okay lang po yung madam. At least nakikita nilang nagtatrabaho kayo. Yan. Di ba, madam, ano, Tisay Jane? Oh, yan. Andito naman po tayo ulit kay Conse Ato, ang magiting magilas natin nga kagawad ng Barangay Caudillo, soon to be yan. Kagawad, magkano na po yung ating saluyot ngayon?
Ano po, 15 lang po.
Oh, 15 per bigkis, santali. Yan, talagang tinaas pa ni, ano, ni Conse Ato. Eh sa ating ito, siling talbos.
Ay, mura na po, 30, 40 lang po.
O, 30, 40 sa ating kamoteng talbos.
8.
8, ano pa ba yung dahon mo dyan?
Dahon lang po ng kamote, saluyot lang po at
Ayun, maraming salamat, kagawad. Ay, ayan, tangkilikin po natin to. Sa susunod po, malaki ang magiging papel nito sa kanyang barangay, Caudillo. Ayan. At siyempre, dito ko kay, ano, sa mais ni Boss Marco, ayun, lumipat sa kabila. Alamin natin, dilaw puti na mais.
John, ano ba? Aabot ko ba sa'yo?
Yan, o. Kagaganda, basta po mais. Dito po tayo sa pwesto ni Boss Marco. Alamin po natin yung asking price. Ayun po, sandali. Umalis eh. Yan po, 150 daw po yung dilaw at 280 yung puti. Yan, o. Yan po, medyo mapayat na po yung tindera natin dito. Nangayayat na po dahil sa kasipagan. Ulitin po natin. <laughs> 280 po yung dilaw, yung puti. Wow, 150 yung dilaw. Yan. Yan, dito po tayo kay Madam Malo. Good morning, Madam Malo. Madam Malo, magkano yung puso natin ngayon? Yung puso mo mapagmahal. 25, 250 po isang bundle. Sa Gabing Galyang, 45 per kilo, 450 per bundle. At sa sampalok po natin. Yun, may narinig ako magandang tinig. Magkano po yung sampalok? 35 per kilo, 350 per bundle. Ito yata yung naka-mystery girl no, na nakatakip yung muka. Yan. Ayan po si Madam Ella. Yan. Kaganda ng sombrero ni Madam Ella talaga. Para ka lang nasa Boracay, no? Nakaduyan-duyan lang, yan, no? Yan po, okra, napakaganda. Boss, magkano yung okra natin ngayon? Isang bundle, asking lang.
35.
Oh, napakamura, 35. Yan.
Pa rin po kasi tayo mura eh. May Unigen po, mas maganda yung Unigen. Medyo maganda po presyo nun.
Magkano yung pinakamaganda? Oh, 40, 35. Ay, ngayon ko lang nakita yung idol ko. Matagal, idol, matagal kaya yatang nawala.
Araw-araw ako nandito.
Ba't hindi kita nakikita?
Hindi mo ako tinitingnan.
Ah, yeah, mamaya po interviewin natin yan. Babalikan natin yan. Yan.
Ganun eh.
Dito tayo sa magigiting natin sa Kadoro, sa tindero ng ano, sa dalawang good boy na sa Kadoro ng Baksakan. Yan. Ito, wala tong inisip kundi magtrabaho tong dalawang to. Ayun lang, trabaho lang talaga.
Businessman.
Ayun, talagang utak dito sa business lang. Boss Ed, magkano itong ating maninga? Isang sako?
65. Oh, 1650.
1,650, ilang kilo yan?
29.
29. Tapos pag per kilo,
Per kilo, 65.
yan. Okay, pa-shoutout muna tayo dyan.
Shout out tayo sa ating mga viewers. Huwag niyo makakalimutan ang ating idol, Dante Viernes, number 24, Mr. Palengke.
Yun, ganun sana. Eh, wag natin istorbohin yung ano, nananahimik, oh. Hindi si Boss John talaga, oh. Wag natin istorbo yun. Wow, ang daming singkamas dito. Ay, dito kila Madam. Good morning, Madam Glad. Ang dami yung singkamas ata. Magkano isang big kiss niyan?
200, yung maliliit, 150.
Oh. 200 yung malalaki, 150 yung maliliit. Eh dito sa ating repolyo, magkano ngayon isang bundle?
30.
430. Sa ating sayote,
Toyote, 180.
180 sa marble nating patatas.
Marble, 60.
600 per bundle sa pechay, pagkano isang bundle?
Baguio, 550.
550 ang isang bundle sa carrots.
Carrots, 450.
450 per bundle sa patatas.
500.
500 per bundle. Magkano po ngayon per kilo ng ating cauliflower?
Cauliflower, 50.
50 sa ating pong broccoli.
50.
O, 50. Pareho po medyo mababa. Sa green bell po natin, 150.
150.
Dito po sa bell natin red, 70 per kilo po yun.
70.
Itong ating pong young corn, magkano isang pack?
25 po isa.
25. Sa lemon po, 120.
120.
At sa ating pong
Chicharon, 200.
chicharo, 200 isang kilo. Eh sa ating leeks pati sa celery.
Celery, 80. Leeks, 120.
Oh, 120 ang leeks, celery 180.
80 lang.
Sa lettuce po natin bilog na yon.
Lettuce na bilog, 180.
At sa green ice po natin, 100 per kilo po.
Nice, 100.
At doon po sa ating beans.
90.
Yan. Maraming salamat po. Talagang napupuna ko medyo nagkakalaman po ngayon ng ating magandang sakadora. Dati po payat. Tumataba talaga. Yan.
Yeah.
Salamat po.
Thank you, Nay.
Ay, andiyan po ngayon yung aking kaibigan si Madam Agnes. Oh. Medyo timing ko. Ayun, ganun sana. Madam Agnes, magkano na po yung ating sibuyas na puti na local?
Puti na malalaki, 450 benta namin.
O, 450 na malalaki.
Size
350 yung good size. Ilang kilo po yung isang burite? 9 na kilo. Doon po sa ating pulang sibuyas.
Pula natin, 9 kilos, 600.
600. Sa super white po natin ganito.
Ito maliliit, 4.5, benta namin 600.
600. Sa malaki,
Sa malaki,
660. Ilang kilo po yan?
5.8.
5.8. Sa kansu po,
Sa kanso natin, 600 din.
610.
5.7 din ang timbang.
Oh, 5.7. Ang timbang. Ilang yan? 5.7. Yon. Eh, sa ano pong munggo natin? Munggo.
Sa munggo natin, 21, 25 kilos.
21, 25 kilo yung labo o ano? Labo, yan. Maraming salamat, Madam Agnes. Babalik ako mamaya. Kukunan kita ng reaksyon sa mga presyo ng mga sibuyas natin, ha? Okay. Abangan nyo rin po, panoodin nyo po rin yung ating yung asking price recap. Yung ando doon po yung list ng ating mga presyo ng mga gulay na natin na-update ngayong araw na ito. Mamaya po i-update din natin yon. Yan po, napakainit po. Kaya lang, patuloy pa rin pagdating ng gulay. At talaga nagtsatsaga po tayong maibigay yung pag-update. At tapos po nito, nagmamadali po tayo dahil may lakad po tayo, mangangampanya po tayo para po sa darating na election. Pero inuuna ko muna po siyempre itong pag-update para maparating ko sa ating mga kakaibigan magsasaka yung presyo ng mga gulay ngayon dito. Dito po may nakita tayong patolang kinis. Alamin natin yung presyo ng patolang kinis dito. Shoutout muna tayo. Shoutout muna, oh. Ayan. Ay, magkano itong patolang kinis natin ngayon? 30 po daw. 300 per bundle. Nako, nakulong tayo dito. Oh. Magkano na boss yung Taiwan Sea nating malaki? Ha? 250. Walang pagbabago sa ube. Kamoteng ube. 200. Yan. Yan, naghahanap pa po tayo ng di natin na-update. Na-update na po yata natin lahat. Pag di ko po naisama mamaya sa recap, ibig sabihin po wala po tayong nakita. Pero dito meron pa yung naiwan na luya. Tanong natin yung presyo ng luya. Dito ang maraming luya. Oh.
Madam, magkano yung pinakamaganda nating luya ngayon? 1-2, yan, medyo umangat siya ng konti, 1-2. Pero tingnan nyo naman, quality quality yung luya. Yung hindi maganda,
Ayun po, 850.
oh, may 850 naman. Tapos may sinibuyas din tayong gabi, magkano?
1-2 po na tuloy.
1-2 rin, yan. Maraming salamat po. Yan, hindi ko na mabidyo si sir, kumakain eh. Yan, salamat, salamat.
Iboto!
Ayun.
Iboto!
Naku, sinisigaw niya iboto. Sino ba yung sinisigaw mo? <laughs> Si Mr. Palengke. Eres, Suprema kay Madam Ara. Madam Ara, magkano yung Suprema natin? Ayun, medyo may paggalaw naman. At least kahit paano, umangat ulit, ano. Sana magdire-diretso na yan. Salamat, Madam Ara. Ayun, singkamas po natin, oh, 120. Isang big piece po yun. Ate Mayan, magkano yung okra natin maganda ngayon? Asking lang.
Asking ko po, 35.
35. Yung labong natin, magkano?
Eh, 50 po, wala pong dumarating eh.
Oh, 50 yung labong. Eh, pero wala pang dumadating. Salamat, Ate Mayan. Yung kamatis, magkano na? Tumaas, umangat.
Ah, kanina pong maga, 22.
Oh.
Ngayon po, tawad na lang.
Oh, 18. Yan. Medyo maganda ngayon yung benta ng kamatis natin. Yan, sana wala na po tayong nalimutan na i-update. Lahat naman yata na itanong na natin. Ito, ang ganda ng bonito.
Ayun, si Kuya. Ay, thank you.
Magkano yung bonito natin? Asking lang.
Asking natin ay 30.
O, 30. Napakaganda ng bonito ni Madam Lorna. Sa ating okra,
45.
45. Salamat, Madam Lorna. Yan po. At na medyo na-update na po yata natin lahat. Ay, yung supiyang kalabasa natin, magkano?
Meron ba tayong Sophia?
Ay, kanino ba yun?
15 yata yung
Ah, 15. Yan, 15 daw. Yan po, ang dami pong mga gulay na dumadating pa. Alas, ano na, ayan. Alas 10, 11, 12 po. Patuloy pa rin pagdating ng gulay dito sa ating baksakan. Ayan, sana po wala na po tayong nalimutan na gulay na i-update. Mamaya po ha, panoodin niyo po yung ating recap sa isang video. Nililista ko po yung presyo, yung mga gulay sa ating recap para sa hindi nakapanood ng ating video. Yan.
Yan, wala na po yata tayong ano, ihahabol na ibang gulay. Lahat po na-update na po natin. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa pabago-bagong presyo ng mga murang gulay o sariwang gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.